Welcome sa aking video tungkol sa paggawa ng bangus sisig. Yan guys, gagawa tayo ng masarap na bangus sisig. Ang gagawin po natin dyan ay laman ng bangus. Yan, bumili tayo sa palengke ng yung mga nagbubunlis ng bangus. Saka yan, gagawin natin na masarap na laman ng bangus sisig. Ayan. Okay, let's start. Ayan yung ating laman ng bangus guys. Ayan yung may sibuyas tayo dyan na magaspang, saka yan mapino. Yan, butter. Yan yung soy sauce, saka yan yung uh, dinurog nating uh, chicharon, saka yan yung garlic powder, mayonnaise, yan yung siling berde saka pula. Saka yon yung ating uh, luya na tinadtad ng mapino, saka yung da- sibuyas dahon. Ayan guys, yung ating gagawin na recipe ng ating uh, bangus sisig, laman ng bangus sisig. Ayan yung mga ating ingredients guys. Ayan. Okay, let's start yan. Naglagay na tayo ng butter dyan. Kasi gigisa natin yung ating laman ng bangus. Ayan. Yan, medyo hinaan natin yung apoy. Malakas. Ayan. Yan yung ating laman ng bangus. Yan yung gagawin natin na bangus sisig guys. Yan yung laman.
Oh no!
Piprito-prituhin natin yan hanggang magiging light brown. Yan. Habang piniprito, hinahalo natin para hindi siya dumikit. Ayan. Ayan na. O, lagyan natin na ng butter. Kunti pa kasi medyo kulang yung butter na nilagay natin. O. Ayan guys. Habang inaano natin yung ating uh, bangus sisig. Ayan. Ayan, medyo brown na siya. Ayan, light brown na siya. Ayan, lagyan na ulit natin ng butter. Ayan, para gigisay-gisahin muna natin yan. Yung una kanina kasi yun guys, uh, ginisa muna natin yun kasi magtutubig yun. Ayan, isinalin natin dyan sa malaking uh, ano, lutuan, sa ating frying pan na malaki. Ayan.
Yan, habang niluluto natin yan, ayan, hinahalo-halo. Oh. Ayan ang masarap. Ayan, ayan, lagyan na natin ng mayonnaise. Ayan. Saka yung ating uh, garlic powder. Yan yung sa kabilang, ayan, yung garlic powder na ilalagay natin.
Oh no!
Ayan, para masarap. Masarap na uh, laman ng bangus sisig. Ayan, lagay na natin yung dinurog nating luya, yung ginger. Para hindi siya, ano guys, hindi siya malansa. Lalagyan natin ng garlic yan. Tapos lagyan na natin ng toyo. Ayan, may toyo. Konti lang. Dalawang ganyan lang. Oh. Ito, tama na. Kalahating kilo pa lang, ano yan, laman ng bangus guys. Yung ginawa nating, ano, bangus sisig. Kalahating kilo ng laman ng bangus. Yan, nahalo-halo na natin yan, oh. Yan, nagla-light brown na siya. Oh. Niluluto natin yan guys sa medium heat lang, hindi yung malakas. Kasi masusunog pag mas, sobrang lakas ng apoy. Medium heat lang. Yan. Pigigisa-gisa natin yan ng mga uh, five minutes. Ayan, lalagyan na natin ng paminta. Bahala kayo kung gaano kadami yung paminta ilagay nyo. Kayo na maglagay, magtitimpla, magtatansya kung gaano ang ilalagay nyo. Tapos lalagyan natin yan ng uh, yan, iodized salt. Ng konti lang din na iodized salt. Kasi yung chicharon medyo maalat yun guys. Kaya konti lang ang ano. Ayan. O, halo na natin. Halo-halo. Nahalo na natin yan guys. Para maging pantay. Yan, medyo pantay na yung kulay. Nagiging light brown na siya hanggang ah, magiging dark brown na yan guys pag yung malapit na maluto. Yan. Saka pagluto na siya, mag, yan, medyo nagda-dark na ng konti. Pero malapit na yan maluto guys. Yan, lagyan na natin ng magic sarap. Yan, so, para sumarap ang ating ah, bangus sisig. Ayan guys. Oh.
Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe. Yung mga baguhan na gusto manood kung paano magluto ng uh, bangus sisig, laman ng bangus sisig, please subscribe nyo ako sa aking YouTube channel. Yan, lagay na natin yan yung medyo ano, medyo maliliit na hiwa ng sibuyas guys. Kasi yung isa dyan na ano kanina, yun yung magaspang, pagluto na yan. Pag hinango na natin, saka natin ilagay naman yun. Yan. Malapit na yan maluto yung ating bangus sisig. Ayan, yan. Yan na siya guys. Ang ganda na ng kulay. Masarap na siya. Nilagyan ko na nga pala yan ng chicharon. Hindi ko lang nabidyoan kanina, pero may chicharon na yan. Yan, lagay na natin yung mga magaspang na hiwa ng sibuyas. Saka yun, yun, yung siling berde. Saka siling pula. Yan, nilagyan na natin ng medyo maanghang para masarap. Saka yan yung sibuyas dahon. Yan. Ilagay na natin ng toppings, mga toppings sa taas. Mainit pa yan guys, kaya hindi ko yan sinama sa gisa para hindi malata. Ayan na, luto na yung ating laman ng bangus sisig. Yan, yung bangus sisig, masarap na panlasang Pinoy na bangus sisig. Ayan. Guys, kung nagugustuhan nyo yung aking uh, video, uh, please subscribe my YouTube channel. At uh, sa susunod po na aking i-video ay ang paggawa ng laman ng bangus na uh, Bicol Express. Bicol Express naman. Yun. Guys, hanggang dito na lang ang ating video at maraming salamat sa inyo panonood ng aking video. God bless you all and bye-bye!